Bagong isiniwalat ni Andi, ikinagulat ng marami.
Babaeng foreigner na dahilan ng hiwalayan nina Andi at Philmar, ganito pala ang tunay na ugali. Nabulabog muli ang social media matapos ang bagong mga pahayag ni Andi Eigenmann tungkol sa isyu sa pagitan nila ng kanyang partner na si Philmar Alipayo. Matapos ang sunod-sunod na cryptic post, ngayon ay direkta nang ipinaliwanag ni Andi ang tunay na dahilan ng kanyang hinanakit. At taliwas sa suspetsa ng maraming netizen, hindi ito tungkol sa pangangaliwa ni Philmar, kundi sa isang taong matagal na niya pinagkakatiwalaan, ngunit tinraidor umano siya. Sa kanyang serye ng IG Stories, nilinaw ni Andi na hindi siya nagpost para akusahan si Philmar ng pangangaliwa. Aniya, alam niyang hindi siya niloko ng kanyang asawa. Kasunod nito, ipinaliwanag ni Andi na ang dahilan ng kanyang sama ng loob ay isang babaeng malapit sa kanila na patuloy umano nakikialam sa kanilang relasyon. Ayon kay Andi, tinraidor siya ng babaeng ito dahil tuwing nagkakaroon sila ng hindi pagkakaintindihan ni Philmar, imbis na tulungan sila magkaayos, sinusulsulan pa raw ng babaeng ito si Philmar na hiwalayan siya. Mas lalo pang lumala ang sitwasyon nang biglang umanong imbitahan ng babaeng ito si Philmar na magpalagay sila ng matching tattoo, isang araw matapos silang mag-away. Bagamat hindi niya pinangalanan ang babae, nauna nang mag-viral ang larawan ni Philmar at ang babaeng foreigner na si Pernilla, kung saan ibinandera nila ang pagpapatato nila ng parehong numerong 224 sa kanilang mga braso, na ayon sa babae ay sumisimbolo sa today, tomorrow, forever. Kasama pa sa caption ni Pernilla ang paglalarawan kay Philmar bilang Lil Bro na tila nagsasabing wala itong malisya. Ngunit para kay Andi, hindi ito tama, lalo na't isang araw lamang matapos silang mag-away ni Philmar, saka ito'y sinagawa. Ani ni Andi, "I am fully aware that my husband never cheated on me with this girl. I posted because this person betrayed me, encourages my husband to break up with me. During every fight, even when I also tell my side of the story to her. She did not honor my side by choosing to celebrate her and my husband love for each other. Because the day after our fight, she inserted herself in the situation by encouraging him to go for a spontaneous love couple tattoo together." Iginiit ni Andi na hindi naman agad siya naglabas ng kanyang saloobin sa social media. Sinubukan pa raw niya makipag-usap sa babae para humingi ng paliwanag mula rito kung bakit inengganyo niya si Philmar na magpatato. Ngunit ayon sa aktres, hindi man lang siya pinansin nito. Dahil sa kawalan ng sagot, napagtanto ni Andi na hindi na niya ito dapat palampasin. Ngunit hindi pala ito ang unang beses na nagpatato ang babae na may kinalaman kay Philmar. Ayon pa kay Andi, bukod sa love couple tattoo, may nauna ng tattoo ang babaeng ito na para raw kay Philmar. Kaya naman nagsisisi raw siya dahil sana noon pa niya kinumpronta ang babae.
Dagdag pa ni Andi, matagal na siyang pinagsasabihan ng kanyang mga kaibigan tungkol sa babaeng ito pero hindi siya nakinig. Ani Andi, "I should have called it out the first time me and my husband found it weird that she just got a huge tattoo on her shin dedicated to him. He who is someone else's husband. When my other friends told me that they told their partners to stay away from her, I should listen." Dahil sa mga isiniwalat ni Andi, hindi maiwasan ng maraming netizen na magsuspetsa na higit pa sa kapatid ang turing ng babaeng kaibigan nila kay Philmar. Sa ngayon, wala pa namang pahayag ang babaeng foreigner na pinatutungkulan ni Andi.